Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Kailangan ko munang umihi. Ituloy mo mamaya yung kwento mo. Gusto ko marinig lahat yan.
Ikaw ang bahala, Mike.
Hindi ito nakakatuwa, Rosie. Rosie? Hindi na ako natutuwa dyan. Rosie! Rosie, ano bang... <laughs> Ang pangalan ko ay Noah at ito ang aking kwento na nangyari ng gabing iyon na nagpapatayo pa rin sa balahibo ko hanggang ngayon. Sinusulat ko ang kinita ng pizza place sa maghapon dahil matatapos ng shift ko at magsasara na ako dahil wala ngayon ang boss ko. Ah, sa wakas natapos din. Ah.
Habang inaalis ko ang apron ko, bigla naman tumunog ang telepono. Ay, ano ba yan? Sana naman hindi na ito panibagong order. Pizza place! Walang sumasagot. Hello? Ibababa ko sana to nang bigla ko narinig ang isang mahinang boses mula sa kabilang linya.
Hello?
Ah, uh, yes, ma'am. Isa siyang matandang babae. Nanginginig ang boses niya nang sinabi niya na gusto niya ng isang malaking pizza. Sige po, ma'am. Uh, okay. Maayos kong kinuha ang order niya pero sumisigaw ang isip ko. Gustong gusto ko na umuwi at manood ng laro kasama ang girlfriend ko. Pero ang mga late night order, madalas may kasamang tip. At syempre, ayoko itong palampasin. Sinabi ko na sa chef na may isa pang order at i-check niya ang address nito. Sampung milya ang layo nito. Buisit naman, oh! Maya-maya, umalis na ako dala ang pizza at pumunta sa lugar niya. Sana mabilis lang ako rito. Oh, babe! Pangako, nariyan na ako bago pa mag-umpisa ang laban. Oo, oh, sige. <laughs> Mahal din kita. Bye!
Dumiretso lang ng isang milya.
Okay, di diretso lang ako. <laughs> Ano ito? Ah, ah, Panginoon ko! Ah, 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 ah. Halos atakihin ako sa puso. Ha? Wow, nakakatakot naman. Bumaba ako mula sa kotse, bitbit ang isang kahong pizza. Habang nagtataka kung bakit may taong nakatira sa malungkot na lugar na ito. Binuksan ko ang gate.
Pagdating ko sa pintuan, pinindot ko ang doorbell. Hindi ito tumunog. Kaya naman kumatok ako ng dalawang beses pero walang bakas na may tao sa loob. Umatras ako at tumingala nang may nakita akong may nakabukas na ilaw sa may bintana. Hello? Oh, <laughs> salamat sa Diyos. Ah, ma'am. Ah, ma'am, narito na po ang pizza ninyong in-order. Pero hindi man lang gumalaw o nagsalita ang babae. Ngumiti lang siya na nakakakilabot at tumayo ang mga balahibo ko sa leeg. Ma- ma'am? Parang mas lalong weird ang pakiramdam. Sinara niya ang kurtina, namatay ang ilaw, at kumbinsido na akong umalis na lang. Pero bago ang lahat, kailangan kong ipaalam ito sa boss ko. Hanggang bigla akong naramdaman na may nakatayo sa harap ko. Ha?
Pizza!
Ah, ah, oo. Kinuha ng lalaki ang pizza. Tumalikod na ito at naglakad na. Ah, sandali lang po. Ah, ang bayad pala.
Kukunin ko lang saglit ang bayad. Gusto mo bang pumasok muna sa loob?
Ah, sa tingin ko dito na lang. Baka naman. Oh. Ay, ano ba yan? Ah, sandali, makinig ka muna. Ah. Biglang nawala ang bata, pero iniwan niya nakabukas ang pintuan. Baka mabilis lang siyang pumasok. Nagdesisyon ako sumilong sa may unahan ng pinto, biglang umulan eh. Ang huli kong gugustuhin ay mabasa at magmaneho ng labing limang milya hanggang sa bahay na basa ang damit ko. Napakalakas ng ulan na ito. Para bang nagbukas ng panibagong awang ang mga ulap papunta sa panibagong dimensyon. Kailangan ko na makaalis dito. Nang kakatukin ko na ang pintuan, kusa na lang itong bumukas. Dahil lang ito sa hangin, sabi ko sa sarili ko. Hello? Hello? Ah! Ah, hello? Ano nangyayari? Hello? May kakaiba sa bahay na ito. Kailangan ko na umalis. Ah, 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 sino ka? Anong nilalang ka? Ah, hindi! Hindi! Ah, tama na! Tama na! Tumigil ka!
Ikaw! Sandali! Tumigil ka! Tumakbo ako patungo sa hagdan. Alam kong mali ito pero hindi ko na alam gagawin ko. <laughs> Anong nangyayari? Ba't di ko mabuksan ang pinto? Napagtanto kong hindi nakatingin sa akin ang bata, kundi sa balikat ko. Takot na takot siya at humakbang ako palapit sa kanya nang maramdaman kong parang may malamig na hininga na dumampi sa leeg ko. Pakiramdam ko parang lulubog na ang puso ko sa kaba. Lumingon ako.
Hello?
Ah! Ma'am! Ma'am! Meron pa ba? Saan siya nagpunta? Nariyan lang siya kanina eh. Ah, ah, ano ba ito?
Huminahon ka lang. Gusto lang niyang kainin ang iyong puso. Yun lang naman. <laughs>
Ah, ah, nang oras na yun, hindi ko alam kung ano itulak sa akin. Siguro ang takot o kagustuhan kong makaalis na hinawakan ko ang hagdan na tumalon ako rito. Ah! Ah! Mukhang napalian ako ng buto. Pero ang adrenaline ko nagtulak sa akin magpatuloy. Puno ako ng determinasyon. Tinakbo ko ang pintuan. Hindi na ako lumingon pa. Buti na lang nakabukas pa rin ang pinto at tumakbo ko palabas ng bahay nang binabalewala ang malakas na ulan. Nang marating ko ang kotse ko, mabilis ako sumakay at nilak ko agad ang pinto. Pero ayaw na mag-start ang makina. Doon ko sila nakitang dahan-dahang naglalakad patungo sa kotse ko. Kumabog lalo ang dibdib ko! Umandar ka na, bisit! Tinapakan ko agad ang silinyador at mabilis na nagmaneho palayo roon. Habang papalayo ako, naaninag ko sa headlights ko ang dalawang babae nakatayo sa gate at nakatingin sila sa akin. Hindi sila gumagalaw, pero kumakaway silang dalawa sa akin. Nang gabing iyon, nagkaroon ako ng mataas na lagnat. Ipinaalam ng girlfriend ko sa mga pulis ang tungkol sa bahay na iyon. Naghihintay na lang kami ng sagot nila. Ipinaalam sa amin ng mga pulis na hindi nila mahanap ang bahay sa lugar na iyon. Nakipagtalo ako sa kanila, pero wala rin kwenta iyon. Ang nasabi lang nila, marami na raw naitalang aksidente sa lugar na iyon at marami na rin naiulat na nawawala habang dumaan sila roon.
Iniimbestigahan na namin ito. Sa ngayon, pinapayuhan ka naming iwasan ang lugar na iyon, lalo na paghating gabi. Kapag may nalaman kami, sasabihin namin agad ito sa inyo. Sa ngayon, magpahinga ka muna. Umalis na ang mga pulis. Hindi sila naniniwala sa akin. Pero alam ko kung ano ang nakita ko. Babe, ah, gusto ko munang matulog sandali. Okay lang?
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.